Hello mga kasari, kumusta po kayo? Kumusta po ang ating bintahan sa araw na ito? Welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan po natin ang mga bagay-bagay, yung mga nagagaya sa paninda natin ba? Ano ba ang pwede natin gagawin? Ano ba ang reaction natin? Magagalit ba tayo or mabibless ba tayo sa kanila? Mga kasari, bago pa ako nagtinda, dito sa tapat namin, merong maliit na tindahan. Halos wala ang laman kasi nakikita ko lagi araw-araw eh. Tapos minsan yung tindahan niya, walang tao, laging sarado kasi siguro busy or may trabaho or may maraming ginagawa sa buhay. Kaya yun, wala gaanong bumibili sa kanila dahil wala nga gaanong tinda at saka panay pa sarado. So paano ganahan doon yung mamimili. So kaya ako nakapag-decide na subukan ko magtinda ng sari-sari. Total sa banda dito sa side namin wala naman gaanong nagtitinda. Pero bago pa ako nagsari-sari, ang tinitinda ko naman yung mga burger, yung hotdog, yung kwek-kwek, yung mga street food. Ginagaya din ako ng kapitbahay namin. Ang ginagawa nila talagang tapatan. So sabi ko, wala namang problema kung magtitinda sila, gano'n naman talaga ang tao. Normal yan sa buhay ng tao na mag-imitate. Mukha nga gusto pang gayahin, ano pa kaya sa pagtitinda para di naman kumita din sila. Di nung medyo meron na akong sapat na naipon, hininto ko na yung pagtitinda ko ng mga burger. Malakas yun talaga, as in. Kumikita talaga yun araw-araw. Tapos nung huminto ako sa pagtitinda ng mga street food, huminto din yung kapitbahay namin. Sabi ko, nakakaloka talaga. Gusto niya yung, ayaw nila yung may umangat na kapitbahay ba? Ayaw nila yung kayo lang ang may pera. Gusto din nila. Gusto lang patayin yung negosyo mo. Kaya yun pala yung pinaka short doon, the best na sagot. Gusto lang patayin yung paninda mo, sila naman yung aangat. Nung huminto ako sa pagtitinda ng mga street food, siguro after few months, huminto rin yung kapitbahay namin. So iba na naman ang kanyang tinitinda. So nung nakita nila na pinagawa ko na yung ano namin dito sa harapan, parang nashock sila kasi hindi nila magaya yung sa pagtitinda.
Titinda ng sari-sari, I mean. Di itong kapitbahay namin na mayroong sari-sari, alam ko kung ano yung mga paninda niya dati eh. Halos wala na gaanong laman. Actually, hindi siya nagtitinda ng mga feeds. Nung nakita niya na malakas yung paninda ko na feeds, nagtitinda na rin siya. At saka as in dinidisplay talaga niya. So, at saka marami pang iba eh, yung mga malalaking sabon, malalaking Zonrox, mga kung ano-ano pa yung kasi nakikita kasi bumibili siya rito sa akin kasi nga yung tindahan niya halos wala na ganong laman. Tapos dito rin siya bumibili ng gatas or minsan noon yun ha, yung bigas. Tapos yung pala, pagka ano, tinitingnan niya yung mga kung anong mga nakadisplay ko. Kaya yun ang ginagawa na niya ngayon. So kaya sabi ko, para sa akin, di man ako nagagalit. Kumbaga, nabibless ako kasi para meron din silang bin. Actually, magkaibigan kami eh. Minsan namimigay nga sila ng pagkain sa amin or sa akin. Like, pagka nagkatay sila ng baboy, namimigay sila ng karne as in. Mababait sila. Yun nga lang, may part na talagang mahilig silang manggaya. So sabi ko, wala talagang problema kung manggaya ka. Basta yung puhunan mo, hindi mo lang uutangin kasi yun ang mahirap eh. Kumbaga, gumagaya ka tapos wala ka palang pera, tapos mangutang ka, yun ang problema doon. Mga kasari, ang advice ko lang po, wag po tayong magagalit sa mga nanggagaya sa ating mga paninda kasi sila din gustong kumita eh. Gusto rin nilang mabuhay, di ba? Maging mabait lang po tayo sa kanila kasi kahit anong gagawin nila sa panggagaya, ang tao maghahanap talaga yan ng sino ang gusto nila. Ang tao maghahanap yun ng tamang service ba. Kahit gayahin pa nila lahat yung paninda mo, kahit ano pang gagawin nila, ang tao maghahanap at maghahanap pa din yan. Kaya huwag po kayong mag-alala. Kasi sa parte ko, hindi po ako nagagalit kung gayahin niya lahat yung paninda ko. Nabibless nga tuloy ako eh. Kasi sabi ko, para din naman sila may kita, para din sila may makain din. Wag lang ako lang, wag lang siya lang. Parang ganun ba? Dapat balance tayo. Kaya maging mabait po tayo sa kanila. Sa manggagaya, at least, di ba, ikaw yung nakikita nila, uy, gayahan ko yung paninda niya kasi kumikita din siya para yung tinda ko, yung sari-sari ko, may kita din. So, yun po ang aking pananaw eh. Kaya nabibless po ako dun sa mga taong yun. Maging fair po tayo, maging mabait po tayo. Siguraduhin lang natin na yung ating mga customer maging okay ang ating service sa kanila kasi yun ang hahanapin nila sa atin eh. Kaya sana po may natutunan po kayo sa videong ito. Maraming salamat. God bless po at ingat po kayong lahat. Bye-bye. Thank you.